So ito kasi yung parating tinatambayan namin ng mga driver. So ito ko ngayon sa kanto. Uh, mag-iikot lang tayo. Kasi ngayon Monday, um, slow kasi guys, mahina yung biyahe pag Monday talaga. Tapos meron pang mga restaurant na close. So anyway, ang gagawin natin, iikot lang tayo. Tingnan natin yung mga restaurant na mga pinagkukunan namin ng mga pagkain. So okay, let's go. So ito yung mga nakapark na ano, na mga sasakyan. So karamihan kasi dito mga Uber din. Yeah. So anyway, ikot tayo guys. Ayan. So parang nandito yung ano ah. Ah, wala pala. Kala ko yung kasamahan kong driver. Yeah. So ito yung intersection guys. Yeah. So yan, mga daanan ng bus dito. Minsan yung train ay yung streetcar, so wala ngayon. Oo, so ikot tayo. Wala yung mga kasamahan kong driver kasi pagka ganitong mahina, wala. Oh, meron isa kasamahan ko, si Herbert. Musta Bert? Oh.
Wala, oh, walang, walang okay.
Si Jojo. Umalis.
Wa, saris.
Ah, oo, kumuha. Oh, ito mga ano rin to. So anyway, lakad tayo guys. So ito yung mga pinagkukunan namin ng uh, ano, karamihan kasi dito. Uh, ano kasi ito guys, Italian restaurant. Oh, ayan no. So ngayon slow nga. Ito busy to parati. Maraming ano dito, mga customer. So ngayon, lalakad lang tayo dito sa ano, sa gilid. Yeah, so maya maya babalik tayo dito kasi nandun yung sasakyan ko nakapark eh. Yan. Ayan. Ano na, uh, mag-aalas otso na oh, seven fifty. Ito naman yung South Burger. Ano rin to, uh, pick up din ako dito. Ayan sa kabila. Mga restaurant din yan. Hilera yung mga restaurant dyan. McDonald's. Yung Raston.
Buti nga ngayon, walang uh, masyadong snow. Pero malamig guys. Kasi panahon nga ng winter ngayon. Kaya lang itong taon na to, walang snow. Meron pero hindi masyado. Ayan. Yung paligid guys. Wala, malinaw. So ito naman yung Kibo Sushi. Mahal na sushi to. Na-pick up din ako dito. Yeah, Japanese uh, sushi yan. Minsan busy rin yan. Ito, Churrasqueira. Yan tayo guys. Yung ibang restaurant, oh, ah, hindi pala restaurant to, sarado. Ayan. Tayo. So ito, Paiko. Ito yung ano, pasok kaya tayo. Na-pick up din ako, busy din to. Kaya lang kayo ngayon Monday. Wala. Hello! Magandang gabi. Naka-vlog ako. Kailan ba? Oo. So dito kasi sa Paiko, maraming mga Pilipino din dito. Mga kaibigan ko lang. O ano, busy ba ngayon? Hindi. Oo. Ikaw lang mag-isa? Oo, oh, ayan. So dito guys, uh, parating busy dito. Kaya lang, syempre Monday. O yan yung mga ano nila, yung mga paninda. Wow, sarap naman yan, salad. Yeah. So, okay. So, dito ako parati guys pagka busy-busy. Pumipick up ako dito. Meron dito sa downtown. Maraming branch to, ano? Maraming branch to, di ba? Meron sa Dundas. Oh, Toronto. Yeah. Meron din doon sa Bloor yata, ano? Oh, pumunta lang ako rito kasi hindi busy. Binlog ko lang. <laughs> Meron akong <laughs> nasa loob si Ace. Ah, si, ah, si, ano, si Alexa. Oh, sabihin mo lang ay, nag-vlog lang ako. <laughs> Okay, salamat. Wala bang Uber ngayon? Wala, walang order? Oo. Oh, okay, sige. So, ayun guys, uh, nag-ano lang ako roon. Yan, so tawid tayo sa kabila. So yan, Going Sushi, sarado rin. Yeah. So, hindi na tayo abot sa dulo doon kasi marami rin mga restaurant doon. Kaya lang malayo na. Nakapark ako sa kabila kasi. Okay.
So, ito naman Subway. So, ano rin to? Uh, Uber din sila. Pick up din ako dyan. Yun, so tumawid lang tayo sa kabila. Kanina doon tayo sa uh, naglalakad. Okay. Alam din ng mga driver na pag slow, wala masyado. Kasi pagka busy, marami dito. Minsan di ka nakakapark. Kaya dito lang sa gilid ako nagpa-park pag pumipick up ako ng McDonald's. So lakad lang tayo. Titingnan lang natin yung paligid. Ayun, napakalinis ng daan ngayon. Kasi mag alas otso na nga. Alas otso na yata. Wala, four minutes pa. Yan, ito. Pagka summer, busy busy to. Pero ayan ngayon, konti lang yung mga ano nila. Yan. So, i-turn on ko kaya yung Uber ko para maka pick up ko may uh, order. Yeah. Turn on ko guys. Ayan, oh. Ayan. On na. Habang naglalakad, naka-on yan. Baka may mapick up pa tayong order. So, yan yung nasabi ko ba kanina, yan yung uh, sa gitna. Supposed to be ano dyan eh, yung uh, streetcar. So, ongoing yung construction ngayon. May uh, ni-repair sila dyan. So, yung mga bus uh, dito sa kanto dumadaan. Ayun, no, nandun na sa dulo. Kaya minsan pagka umaga o hapon, traffic dito. Pero pag tumakbo na yung streetcar, maluwag na. Pwede na mag, uh, kahit saan saan ka mag-park sa gilid. Kaya lang, siyempre, may nanghuhuli pa rin. Dito na tayo. So, ito guys, Riz, malakas din na restaurant to. Oh, magaling din na restaurant to. Ma mahal tong restaurant, kaya lang maraming uh, mga umu-order din dyan. Seven. Ito, may order ako pero malayo guys. Seven dollars for five kilometers. Yeah, hindi ko kunin to. Decline ko lang.
So, diyan ako nakapark. Diyan, no. Pag nag-cross tayo dito. So anyway, uh, lakad pa tayo doon kasi may mga restaurant pa doon. Yan, meron ding restaurant dito na high-end. Ito, Indian restaurant to. So everyday bukas to sila. Ayan, so ngayon, mahina nga, oh, walang masyadong customer. So mahal din yung mga pagkain dyan. Yeah. So, lakad pa tayo guys. Yan. So, meron din ditong uh, Uber. Itong uh, flower market. So, ang pipick upin dito, bulaklak lang. Yeah, Saint Clair Fruit Market. Guys. Yan, ang daming bulaklak sa loob, oh. Yan. Pick up din ako dyan parati. So, lakad pa tayo ng konti. Yun, sa kabila, yun yung cham sign. Uber din yan. Yan. Saan ba yung restaurant na... Oh, wala na. So, yan. Kukourse tayo doon. So, ito pala yung restaurant na close ngayon na lagpasan natin. So, high-end to siya guys. Yan, isa rin to sa mga tinuturo ko kaninang mahal. Oh, may order tayo dyan. Raglan. Uy, pwede na yata to, no? So, ito, close sila ngayon. Pag Monday, close sila. Kaya, maraming close pag Monday. Yan. So, maganda to. Uh, magaling mag-tip yung mga customer dyan. So, anyway, tawid tayo. Yun. May order sana ako dyan, no? Yung jump sign na yan. So, may si McRoberts. Cake naman. Hindi. So, ayan, pabalik na tayo guys. May mga order ako. Meron naman mga order. Kaya lang, hindi reasonable dahil uh, mababa ang bayad, then uh, malayo pa. Yeah. So, dinecline ko na lang. So, anyway.
Yan, wala nang traffic. Uh, alas otso na eh. eight oh two. So ito, sarado rin pala pag Monday to. Yeah, Uber din to guys. Yan, itong Abib. Yan, Abib yung pangalan. Yeah. So ito yung coffee shop. Pero hindi ito Uber. So anyway, yun lang guys. Uh, sana nag-enjoy kayo sa paglalakad ko sa nakikita nyong mga restaurant. At least uh, gumala rin kayo. Yeah, so anyway, thanks for watching. See you in my next vlog guys. Okay, bye for now.